70 sarong kilo.
Ayun, mga kaibigan, marami ang titinda ditong mga kamotingkahoy, saba. Ayan, ang dami, oh. Napakadami. Mamimili ka lang kung saan ka bibili. Yan, gulay. Gulay at ayan, may lukban, may tapayas, saba. Yan. Ganyan dito pag ano, pag dumating ang Linggo. Ayan, mga kabayan, ang sisipag na mga masisipag na tao sa paghahanap buhay. Kaya kailangan ganyan, ganyan tayo para hindi tayo maghirap. Ayan. Ayan naman ang simbahan ng Bagong Daan, Dating Daan. Ayan. Napakadami rito. Ngayon lang ito nangyayari sa isang linggo, isang beses lang. Sa bawat linggo lang ito sila nagtitinda rito. Kung saan-saan galing ito lugar, Antipolo, Baclaran, at kung saan-saan dakong lugar ito nanggagaling. Kabundukan ng Rizal. Saka, yung iba naman ito galing ng Baclaran, galing ng ano, na Divisoria. Kaya yan, mga ito. Yan. Saod po digdi, saod. Saod digdi sa ano, sa lugar na ini, lugar ming ini. Saod niyan bawat Domingo sana ini, Domingo. Domingo nagkakaigwa ning saodan digdi sa barangay na ini iyo. Maraming salamat, guys, at patuloy mo po kaming suportahan sapagkat kami po ang nag-ano kung saang lugar ang mayroong mga ganitong mga gawain sa mga pagtitinda o saodan. Maraming salamat sa suporta at mag-ingat po tayo and God bless sa ating lahat. Patnubayan tayo ng Poong Maykapal. Thank you, thank you very much. So, maraming salamat.